Welcome po sa ating My Farm Project. Gusto ko lang kayong bigyan ng mabilis na update dahil nailatag na namin yung lambat dito sa paligid. At ang isang pagbabago ay nakagala na ang karamihan ng aming mga alaga, liban dun sa mga native pigs namin. Magkakasama na yung mga pabo, pato at mga manok. Ngayon ay oras ng pagpapakain sa hapon at inaayos ng aking tatay yung mga pakainan ng mga alagang ito. Alam nila na oras na ng pagkain kaya nagkakagulo sila. At dahil sila ay nakagala na lahat, gusto nilang makauna doon sa pagkain ibibigay ng aking tatay. Kaya ang adjustment na gagawin ng tatay ko ay gagawa siya ng isang mahabang pakainan para hindi masyadong nag-aagawan sa kapirasong pwesto itong mga alagang ito. Ito po ang naging adjustment namin dahil gumawa kami ng lambat dito sa paligid at nakakagala na po ang karamihan sa aming mga alaga. Hanggang dito po muna, happy farming po sa ating lahat.